Para sa pamahalaan ng Calatagan, wala pang regulasyon pagdating sa panguhuli ng mga isda.
Yung 15 kilometers or yung municipal water ng Calatagan ay exclusive para sa mga taga-Kalatagan lang. Hindi kami masyadong after na rin dun sa permit kasi yung permit eh, konting pera lang yun na pagpapapasok sa gobyerno. Ang mahalaga ay gumagamit sila ng tamang paraan ng paghuhuli, hindi makakasira.
Pagkagat ng dilim, nagpapatuloy ang pakikidaupang palad ng mga bata sa dagat para naman mangilaw. Pangingilaw o pagkakatihan ang tawag sa ganitong paraan ng panguhuli ng isda ng mga bata. Pinakamainam daw mangilaw tuwing gabi kung kailan mababaw ang dagat. Maliliit na isdang pang-aquarium at mga lamang dagat tulad ng alimango ang kanilang hinuhuli. Alas 11 na ng gabi pero ang mga bata patuloy pa rin sa kanilang gawain.
Kano yan? Piso. Isa.
Ilang sandali pa, bumuhos ang malakas na ulan.
Ano yan? Palo yan.
Nang tumila ang ulan, nagdesisyong umuwi ang mga bata. Kalahating oras pa ang kanilang lalakarin pabalik ng bundok kung saan sila nakatira.
Pagka-uwi, agad inayos ni Angelo ang kanyang mga isda.
Pagka ho, halimbawa, eh, maganda-ganda ang biyahe, minsan ay nalilimandaan, ganyan.
Kada biyahe.
Pagka ho, marami kaming panguha. Pero pagka ho kakaunti, di malakasan na lang ho 100.
Para sa kanyang ina, pandagdag sa gastusin sa pag-aaral ni Angelo ang kita niya.
Sana po ay hindi eh. Wala pong magagawa at dahil <laughs> nag-aaral po sila, eh, gusto nilang makatapos ng pag-aaral. Ay di dagdag baon-baon na rin.
Kung aasahan mo yung malalaking kapitalista,
Para sa Samaka, grupo ng mangingisda sa Calatagan, suporta ng gobyerno ang kailangan para masugpo ang problema ng child labor.
ang sabi ng ONU before, isa ito sa bunga ng kawalan ng malinaw na programa para sa mga mahihirap, lalong-lalo sa mga mangingisda. Sana kung hindi naghihirap ang aming pangisdaan, sana hindi naghihirap ang mga mangingisda, at itong mga magulang ng bata na ito ay hindi na nila papayagang magtrabaho pa ang kanilang anak.
Pagdating dun sa mga programa, ito ay talagang nakaplano sa lokal na pamahalaan bago natin ilabas yung mga proyekto para sa livelihood ng ating mga mangingisda. Kasi kung magkakaroon tayo ng proyekto at nandyan pa rin yung mga illegal, palagay ko sayang lang yung pera ng gobyerno na ibibigay sa kanila. Kailangan muna nating maturuan, ma-educate yung mga tao dun sa wastong paggamit at sa wastong pangangalaga ng ating karagatan bago natin sila bigyan ng mga proyekto hanggang sa maramdaman na nila na talagang may advantage or may magandang epekto yung pangangalaga na ginagawa ng lokal na pamahalaan.
Labag din sa kalooban ng nanay ni Jeffrey ang pagtatrabaho ng kanyang anak.
Kung akong tatanungin, ayaw ko rin naman na sa dagat. Wala lang kaming pagpaliiran talaga kung hindi sa dagat. Ang aming taniman.
Hirap. Lapit tayo.
Pagtatanim ng mais ang iba naman daw nilang pinagkakakitaan. Tuwing tag-ulan kasi, mahirap umasa sa dagat.
Inuutay-utay ko na lang yung magdamas para ano,
Pero ang kanyang mga mais tila hindi naaabot sa anihan.
lugi na kami dyan. Yung mais na yan, tulad niyan, ganyan nga yan. Hindi namin alam kung magbubunga.
Tulak sila ng isang sistema, ng isang sitwasyon na hindi nila gusto. So, para sa amin, dapat tingnan ito ng gobyerno. Kung talagang ang gusto nila ay makatulong, lalong-lalo na sa mga mahihirap, kilalanin nila ang karapatan ng mga mahihirap na sinasabi nilang ito. Kailangan kapain mo kung anong kalagayan ng mga mahihirap na ito.
Tugon naman dito ng pamahalaan ng Calatagan ay mga programang nakasentro umano sa mga komunidad.
Aminado kami na kaya naming ibigay yung mga proyekto, kaya namin ibigay yung mga programa, kaya namin siguro itong iplano, pero pagdating siguro sa implementation na, eh, kailangan katuwang namin ang community.
Lahat ay nagkakaisa na pangalagaan ang karagatan. Pero dahil sa kahirapan, umaasa rin ang ilan sa yaman ng dagat para sa kanilang kabuhayan. Ang pagbabantay at pagbibigay sa mga ito ng alternatibong pagkakakitaan ang kasagutan para mahinto ang mga gawaing maaaring makaapekto sa yaman ng karagatan. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.